Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Ah, pinatay niya agad.
<laughs> Pinatay niya kaagad.
Dapat sasabihan ka pa na make a wish eh.
Oo. Alam na wish eh. Alam na eh.
Anong wish niya, pre?
And Max. <laughs>
<laughs> Mini vlog tayo mga kaibigan. Ayan na nga po, pa-empty na. At alas 3 na po ng hapon. Ayan po si M. At yan po si Daryl at AC. Let's go. Punta tayong Sinagtala. Pagas muna tayo mga chong. Gas, gas.
At wala kaming actual na video dito na nakuha habang kami nagmamotor papunta ng Bataan. Pero may isang parte doon papunta pataas ng Sinagtala na medyo matarik at nakakalula. Overall, napakalamig ng biyahe papuntang Sinagtala.
Pagpasok dito mga sir, 50 pesos. Yan.
Dito po ay sa gitna, pangalawang crossing, turn right. Pangalawang crossing. Opo, turn right.
Thank you, sir.
A few moments later.
Dumating na po kami dito sa Sinagtala. I mean sa Tampay Cafe. Bukas kaya sila? Anong oras kasi silang bubukas? Alas 4 ng mga sir. Konti pa. Peace! Naka. Sa loob lang ng halos isang oras, dumating naman kami mula Lubao.
Picture, picture.
Picture, picture. Ito yung harap ng Tampay Cafe. Ito kami, nakamotor lang po kami mga kaibigan.
Ang Tampay Cafe ay matatagpuan sa loob ng Sinagtala sa may Bataan. At madali naman siyang puntahan, madali siyang hanapin sa Google Maps o kung meron kayong Waze na application. Ang kanilang menu ay ranging from yung mga coffee, tea, at meron ding mga finger foods like fries at buffalo wings.
A few moments later.
At kapag kayo ay nagawi sa likuran ng cafe ay dito ninyo maaaring ma-enjoy ang view habang nakaupo sa kanilang mga gandang lamesa at upuan.
Video yan.
So ayun na nga, no, bumaba na kami dito sa mababa kasi mas malapit tayo sa mga view. Pwede kayo magduyan, pwede ninyong enjoyin ang inyong milk tea or inyong coffee habang tinatanaw ang kagandahan ng kalikasan dito sa may Sinagtala. At kung nandito ko pa sa parte ng video na ito ay nais mo rin malaman kung paano pwede magbayad sa kanila. Ang kanilang mga payment method includes credit card, GCash, and of course cash.
Ay, selo dito. Binuksan ko lang. O yun, hindi kahit yung nakabukas, kinuha ko pa.
Taro matcha for me. Taro lang ko na. At oo, masarap yan, masarap yan. Ang na-order ko is a taro frappe. At kung di ako nagkakamali, around 200 something lang yan. At dumating na ang aming mga buffalo wings.
Ay, oo.
Tikman natin mga guys.
Magano ka lang pre, polo na green. Yung araw, ay ganyan na, ganyan na.
<laughs> Side mo ganun.
Tara na, umpisahan nyo na. Hindi na magtatagal dito.